Sa videong ito, pag-usapan natin kung paano mag-motor wash ng motor gamit ang tabo. Ano nga ba yung mga tips at step-by-step procedure sa pagsasagawa nito at kung ano yung mga gagamitin natin sa pagmo-motor wash. So pumasok na nga po yung tag-ulan, kaya naman itong mga nakaraang araw ay puro pag-ulan yung nararanasan natin na nagdudulot ng pagkabasa ng kalsada or kung hindi naman ay pagkabaha. Kaya naman mas prone na matalamsikan yung mga parts ng ating mga motor or palagi itong marumi. Kaya naman sa videong ito ay magmo-motor wash tayo pero magiging practical tayo ngayon. Gagamit tayo ng tabo at timba. May mga nagre-request kasi sa akin kung paano gamitin yung tabo sa paglilinis. Ang kadalasan kasi nating gamit ay pressure water at mga pressure hose, di ba? So dito sa video na ito, tabo at timba gaming muna tayo. So ang first step natin ay babanlawan muna natin yung ating mga motor. So dahil tabo yung gamit natin, ay bubuhusan natin yung mga parts na kailangang matanggalan ng dumi para medyo lumambot yung mga alikabok na nakakapit dito. So ito nga pala yung gagamitin natin sa paglilinis. So meron tayo ditong brush, merong sponge para sa fairings, pang detail natin na typical na brush at saka toothbrush. So dishwashing liquid nga pala yung gagamitin natin para sa fairings dahil hindi matapang at di nakakasira ng fairings. So para sa fairings or balat ng ating mga motor, ito yung gagamitin natin. Sponge, basahan at dishwashing liquid. So dahil tabo gaming tayo ngayon, yan yung pinaka-highlights natin. So dito sa tabo natin, maglagay lang tayo ng konting tubig at dishwashing liquid na saktong hindi tayo mapapagalitan or mapapansin ng nanay natin na nabawasan yan. Tapos yung sponge natin, lagay natin dyan para medyo bumula. So yung sponge, mas okay siya para sa akin kasi medyo kumakapit yung sabon dito at naikakalat natin yung sabon, hindi tulad sa basahan na kailangan na maraming dishwashing liquid. So dito kasi konting dishwashing liquid lang, mabulang mabula siya at maikakalat natin. Make sure lang natin na hindi rin yung sponge na panghugas ng plato yung gagamitin natin kasi baka madoble yung palo ng nanay natin sa atin. Ang kagandahan din kasi sa sponge dahil flexible siya, maisisingit mo siya kahit saang part, kahit sa mga sulok-sulok dahil nga medyo malambot po siya. Ang advice ko lang din sa paggamit ng sponge ay huwag nyo masyadong diinan dahil baka may mga alikabok or may mga buhangin dyan na nakakalat pa at masugat yung inyong mga fairings kapag inipit nyo yan gamit yung sponge. So kailangan gentle lang at marahan lang yung pagkuskus natin. By the way, may video din po tayo about sa kung ano yung mga hindi dapat mabasa sa ating mga motor at baka masira. So nasa bukod na video po yon, lalagay ko na lang yung link sa baba.
So dito naman sa part na to ay gagamit na po tayo ng basahan at sawsaw lang po natin siya sa dishwashing liquid na may konting tubig. Ipupunas naman po natin siya sa part na medyo maputik or marumi kagaya ng ilalim na part ng ating mga fairings, sa ating mga fenders, sa mudguard, sa airbox cover at sa mags po natin. So yung sponge, ginagamit ko lang po siya sa upper part ng motor natin or upper fairings, yung mga part na hindi masyadong marumi. Pero dito sa ibang part sa medyo marumi, basahan na po yung gamit natin dahil para sa akin effective po siya.
So sa mga parts na hindi na kayang abutin ng sponge at ng basahan natin, pwede na po tayong gumamit ng detailing brush. So sa part ko ngayon, ang gamit po natin ay yung typical na brush lang. Para sa akin, effective naman siya at nakakasiksik sa mga sulok-sulok at natatanggal po yung mga dumi.
At pagkatapos nating nakuskusan at nasabunan yung mga parts na medyo marumi, malikabok at maputik, ay pwede na po natin siyang banlawan. So pagkatapos po nating nabanlawan, syempre pupunasan naman po natin yan. Pero kung may blower po kayo, mas okay. Pero yung gagamitin lang natin ngayon is basahan. At mas okay kung microfiber para hindi po masugatan yung mga fairings natin.
At kung may pampakintab or wax po kayo, pwede nyo pong i-apply yan pagkatapos para mas lalong maging bago yung itsura ng ating mga motor. So ayun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Motor wash ng ating mga motor. Bye-bye!